Isa na namang super typhoon ang paparating. Ililigtas ko ang mga tao. Tungkulin ko, protektahan sila.
<laughs> Hanggang kailan ka magtitiis, Sierra Madre? Pinoprotektahan ka ba din ng mga tao mula sa pagkasira? <laughs>
Uwan, wala akong hinihinging kapalit. Ayaw ko silang ipahamak. Hanggat kaya ko silang pangangalagaan, gagawin ko.
Itik nahihibang ka na! Saluhin mo ang bagsik ng hangin ko! <laughs>
Titiisin ko hanggat makakaya ko. Ipaglalaban ko ang mga nasasakupan ko! Uwan! Tumigil ka na! Umalis ka na! Mawala ka na!
Hindi mo ko makakaya, Sierra Madre!
Gagawin ko ang lahat para maprotektahan ang aking bansa! Iingatan ko kayo hanggang dulo! Basta iingatan niyo din ako!
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magbibigay lamang tayo ng reaction dito po sa mga kumakalat o nag-viral na mga video na kung saan napapanood natin sa social media na keso ang pumigil sa pagtama ng bagyo sa Pilipinas, ang bagyong Uwan ay ang bundok ng Sierra Madre. At instead na magpasalamat yung mga tao sa nag-iisang Diyos, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, doon pa sila nagpasalamat sa bundok. So, mga kapatid, mga kababayan, ang nagpadala, ang may-ari ng bagyo, ang lumikha ng bagyo, ang lumikha ng bundok, ang lumikha ng mga kalamidad, ang nagmamay-ari niyan ay ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung mapigilan man yan ay dahil sa kapahintulutan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Annal quwwata lillahi jami'a. Lahat ng kapangyarihan ay pag-ari ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya niyang kontrol lahat ng bagay. La hawla wala quwwata illa billah. Ang kapangyarihan, ang nakukontrol sa kalawakan, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Walang sino man pwede magkontrol dun sa hangin ng Allah, uh, Allah subhanahu wa ta'ala o yung bagyo na pinadala. Kahit bundok lilipad yan. Kung hindi, uh, kung pahintulutan ng Allah na paliparin ang bundok, wala magagawa yung bundok. Kaya sa araw ng paghukom, ang mga bundok ay parang mga uh, kuton, mga kuton na lang o balahibo ng mga hayop na magliliparan yan sa araw ng bago magunaw ang mundo. Pero sa ngayon, hindi pa pinahintulutan ng Allah. Kaya kapag nag, may pinadala sa lugar na mga bagyo, anumang kalamidad, lindol, baha, bagyo, hangin, ay dahil yan sa dami na po ng kasalanan sa lugar. Kaya nga Allah subhanahu wa ta'ala, sabi niya sa Quran, "Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa." Hindi kami nagpadala sa mga tanda, hindi kami nagpadala ng mga bagyo, ng lindol, maliban ay magbibigay ito ng babala. Magbibigay kami ng babala sa mga tao na dumadami na po yung kasalanan. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ibang aya, "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Ma asabakum min musibatin, walang anumang tumatama sa inyo na mga kalamidad dahil sa inyo mga kagagawan. Pero ganoon pa man, nagpapatawad pa rin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, sa ibang aya, "Dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un." Ang Allah subhanahu wa ta'ala magpapalabas siya ng tsunami, ng lindol, ng bagyo, ng uh, malalakas na ulan, baha, sa kalupaan, sa karagatan, uh, upang iparamdam sa mga tao na sila ay nakakagawa na po ng kasalanan, upang sila ay makapagbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang gusto ng Allah ay magbalik loob tayo. So instead na magpasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil hindi niya ganun sinira yung lugar natin, ay doon pa tayo magpapasalamat sa bundok, ay mas lalo tayong papadalan ulit ng Allah ng parusa niyan. Yung bundok ay ginawa lang ng Allah bilang protection lang sa atin. Yun ay dahilan lang. Pero ang magbibigay pa rin ng totoong protection ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi po yung bundok. Kasi kung pahintulutan ng Allah bundok, pati bundok lilipad yan. Kaya hindi tayo dapat doon magpasalamat sa bundok. Sa Sierra Madre o anumang mga bagay na nilikha ng Allah, tayo ay magpasalamat sa Allah sa kanyang pagbibigay sa atin ng protection at hindi niya tayo dinamay na matamaan ng bagyo. Doon tayo magpasalamat sa Allah. Kaya nga ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nagbigay siya ng payo na manalangin tayo pag nagpadala ang Allah ng mga ganyan, malalakas na hangin, malalakas na ulan. Ang, ang payo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na dua, na ituro na, na rin natin to, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. So ito yung dua. Actually, na-post na po natin yan para magkaroon tayo ng protection. Kasi ang Allah subhanahu wa ta'ala, eh, hindi natin alam kailan siya magpapadala ng, ng parusa. Kailan siya magpapadala ng bagyo, ng lindol, ng hangin, ng ulan, ng baha, ng tsunami.
Kaya para malayo tayo sa mga ganitong kalamidad ay lagi tayong magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala at dalasan natin ang pagbibigay po ng sadaka. Dalasan natin ang pagbibigay ng sadaka at kawang gawa dahil ito ay nagtatanggal, nagbubura sa galit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. Kaya huwag tayo magpasalamat sa bundok o sa Sierra Madre kasi ito pa ay pagtatambal po sa Allah subhanahu wa ta'ala. Instead na nagtatambal yung tao, ay madudubli pa, madudubul kill. Nagtambal na nga, magtatambal pa uli. So walang kapangyarihan ng mga nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala maliban sa kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So magbalik loob tayo sa Allah, sambahin lamang natin sa kaisahan niya, huwag tayong magtatambal sa anumang bagay, at ang pagpapasalamat ay sa kanya lamang, at ang mga nilikha niya ay mga bagay yan na ginawa lang ng Allah na dahilan dahil sa kapahintulutan ng Allah, magiging protection din natin sa kapahintulutan ng Allah. Pero hindi tayo doon dapat magpasalamat. Kung malayo ka man sa mga kapahamakan, sa mga kalamidad, ay dahil yun sa, kapa, sa kapahintulutan ng Allah at protection ng Allah na ipinagkaloob niya sa atin. Kaya huwag tayong makalimot sa Allah subhanahu wa ta'ala, sambahin natin sa kaisahan niya, huwag tayong magtatambal sa Kanya, at dalasan din natin ang pagbabalik loob sa Kanya. Araw-araw, alam naman nat-, alam man natin ang kasalanan o hindi, at dalasan din natin ang pagbibigay po ng sadaka. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.